Mga seventy-four B C sa Zarahemla, ang nakababatang Alma ay nagdalamhati sa mga kasalanan ng kanyang mga tao. Hinikayat niya ang kanyang mga anak na mamuhay ng matuwid. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
Ama?
Helaman, pumasok ka. Kasama mo ba sila?
Opo.
Mabuti. Gusto muna kitang kausapin. Halika't maupo ka. Nagdadalamhati ako dahil sa aking mga tao. Ang kanilang mga puso ay matitigas. Hiniling kong magtipon kayo upang maibigay ko sa bawat isa ang inyong tungkulin hinggil sa mga bagay na ukol sa kabutihan. Anak, pakinggan ang aking mga salita. Habang ikaw ay sumusunod sa mga kautusan ng Diyos, ikaw ay uunlad sa lupain. Ipinaalam ito sa akin ng kanyang banal na anghel.
Alma, bakit mo inuusig ang simbahan ng Diyos? Humayo ka sa iyong landas at huwag nang muling hangarin pang wasakin ang simbahan, kahit na nga ikaw sa iyong sarili ay itakwil.
Tatlong gabi akong giniyagis, maging ng mga pasakit ng isinumpang kaluluwa.
Alma, buhatin natin.
Ngunit narinig ko ang aking ama na nagpropesiya hinggil sa pagparito ng isang Jesucristo, isang anak ng Diyos na magbabayad sala para sa sanlibutan. Nang maapuhap ko ang kaisipang ito, nagsumamo ako. O Jesus, ikaw na anak ng Diyos, kaawaan ako. Nang maisip ko ito, hindi ko na naalala ang aking pasakit. At oh, anong galak at anong liwanag ang namasdan ko. Ako'y napuspos ng kagalakan na kasing sidhi ng aking pasakit. Mula noon, ako'y gumawa ng walang tigil upang makapagdala ng mga kaluluwa tungo sa pagsisisi, upang sila ay isilang sa Diyos at mapuspos ng Espiritu Santo. At binigyan ako ng Panginoon ng labis na kagalakan sa bunga ng aking mga pagpapagal. Dahil sa mga salitang ibinahagi niya sa akin, marami ang isinilang sa Diyos kung kaya't alam nila ang mga bagay na sinasabi ko tulad ng pagkaalam ko.
Ngayon, inuutusan kita na kunin mo ang mga talaang ipinagkatiwala sa akin. Mag-ingat ka ng talaan ng mga taong ito sa mga lamina ni Nephi, sapagkat para ito sa isang matalinong layunin. At ang mga laminang tanso ay naglalaman ng mga banal na kasulatan na naglalaman ng talaan ng ating ninuno. Iprinopesiya ng ating mga ama na ito ay iingatan at ipapasa-pasa sa bawat salit-salin lahi at pangangalagaan ng kamay ng Panginoon hanggang sa ito ay maipahayag sa lahat ng bansa, lahi, wika at tao, upang malaman nila ang mga hiwagang nilalaman niyon. Ngayon, kinakailangang mapanatili ang kinang nito.
Nauunawaan ko po.
Sa maliliit na bagay ay naisasakatuparan ang mga dakilang bagay. At ang maliliit na pamamaraan ay lumilito sa marurunong. Ang mga talaang ito ang nagdala sa mga tao sa pagsisisi. Dinala sila nito sa kaalaman ng Panginoon at upang magsaya kay Jesucristo ang manunubos. At sino ang nakaalam na hindi sila ang magdadala ng libo-libo sa kaalaman ng manunubos? Ang mga ito ay hindi pa ipinaalam sa akin. Kaya ako ay magpipigil. Pakatandaan at matuto ng karunungan na sumunod sa mga kautusan ng Diyos. Makipagsanggunian sa Panginoon at gagabayan ka niya sa kabutihan. At kung gagawin mo ito, ikaw ay dadakilain sa huling araw. At ngayon, ako ay may sasabihin hinggil sa bagay na tinawag na Liahona o Aguhon. Ito ay inihanda upang ipakita sa ating mga ama kung saan sila nararapat maglakbay at kumilos ito alinsunod sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Kung sila ay may pananampalatayang magagawa ng Diyos na ipaturo ang direksyon, ito'y naganap. Ano pa't taglay nila ang himalang ito at marami pa ring himala ang naisagawa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Gayunman dahil ang mga himalay nangyari sa simpleng paraan, nakalimot sila sa kanilang pananampalataya at pagkamasigasig at ang mga nakagigilalas ay tumigil at di na sila sumulong.
Kasintiyak na inakay nito ang ating mga ama patungo sa lupang pangako. Ang mga salita ni Kristo, kung susundin natin ang mga aral nito, ay dadalhin tayo sa kabila nitong lambak ng kalungkutan tungo sa higit na mainam na lupang pangako. Tiyaking pangalagaan mo ang mga ito. Tiyaking aasa ka sa Diyos at mabubuhay. Humayo sa mga taong ito at ipahayag ang salita at maging mahinahon.
Opo, Ama.
Tawagin mo si Siblon.
Ama!
Siblon, anak, ako ay nagtitiwalang magagalak ako sa iyo dahil sa iyong katatagan at katapatan sa Diyos. Sapagkat nang magsimula kang umasa sa Panginoon mong Diyos, ako'y umaasang magpapatuloy ka sa pagsunod sa mga kautusan sapagkat pinagpala siya na makapagtitiis.
Opo, Ama. Gagawin ko po.
Umupo ka. Nalalaman kong ikaw ay iginapos. Nalalaman kong pinagbabato ka dahil sa salita. At tiniis mo ang lahat ng bagay na ito ng may pagtitiyaga dahil sa kasama mo ang Panginoon. Pakatandaan mo na habang ibinibigay mo ang iyong lubos na tiwala sa Diyos, ikaw ay maliligtas mula sa iyong mga pagsubok, suliranin at paghihirap at dadakilain ka sa huling araw. Walang ibang daan o pamamaraan upang maligtas ang tao, tanging kay at sa pamamagitan ni Kristo. At ngayon, sapagkat nagsimula ka ng ituro ang salita, nais kong magpatuloy ka sa pagtuturo at nais kong maging masigasig at mahinahon ka sa lahat ng bagay. Gumamit ka ng katapangan, subalit hindi mapanupil. Pigilan ang iyong silakbo ng damdamin upang mapuspos ka ng pagmamahal. Tiyaking nagpipigil ka mula sa katamaran.
Gagawin ko po ang makakaya ko.
Naway pagpalain ka ng Panginoon at tanggapin ka sa huling araw sa kanyang kaharian upang umupo sa kapayapaan. Humayo ka at ituro ang salita sa mga taong ito. Tawagin mo si Corianton.
Ama.
Corianton, Ako ay may higit pang sasabihin sa iyo kaysa sa iyong kapatid, sapagkat hindi mo binigyan ng pansin ang aking mga salita sa mga tao ng mga Zoramita. Ikaw ay patuloy na nagmamalaki sa iyong lakas at sa iyong karunungan. At hindi lamang ito, anak ko.
Ama, ah,
Iyong ginawa yaong nakasasakit sa akin. Iyong tinalikuran ang ministeryo at nagtungo sa lupain ng Siron sa pagsunod sa patutot na si Isabel.
at tayo ay nakubli ng ating mga mukha mula sa Kanya.
Naakit ang mga puso ng marami. Ngunit ito ay hindi sapat na dahilan para sa iyo, anak ko. Hindi mo ba alam na ito ay karumal-dumal sa paningin ng Panginoon? Oo, pinakakarumal-dumal maliban sa pagpapadanak ng dugo ng walang malay o sa pagtatatwa sa Espiritu Santo. Hinihiling ko sa Diyos na hindi ka nagkasala ng gayong kabigat. Hindi ko tutukuyin ang iyong mabibigat na kasalanan kung ito ay hindi para sa iyong ikabubuti. Ngunit hindi mo maitatago ang iyong mga kasalanan sa Diyos. At maliban kung ikaw ay magsisisi, ang mga ito ay tatayo bilang patotoo laban sa iyo sa huling araw. Anak ko, magsisi at talikuran ang iyong mga kasalanan at huwag nang sundin ang pagnanasa ng iyong mga mata, kundi pigilan mo ang iyong sarili maliban kung gagawin mo ito, ay hindi ka magmamana ng kaharian ng Diyos. Sumangguni sa iyong mga kapatid, sapagkat ikaw ay nasa iyong kabataan at ikaw ay nangangailangang alagaan. Sapagkat nang makita ng mga Zoramita ang iyong inaasal ay hindi sila naniniwala sa akin. Bumaling sa Panginoon ng buo mong isip, kakayahan at lakas. Huwag mo nang akayin pa ang sino man sa kasamaan, sa halip ikaw ay bumalik sa kanila at kilalanin ang iyong mga pagkakasala at kamalian.
Patawad po, Ama.
Mayroon akong sasabihin sa iyo hinggil sa pagparito ni Kristo. Siya ay paparito upang alisin ang mga kasalanan ng sanlibutan. Oo, siya ay paparito upang ipahayag ang masayang balita ng kaligtasan. Nahihiwatigan ko na ikaw ay nababahala hinggil sa pagkabuhay na mag-uli.
Opo. Paano po ito mangyayari?
Masdan, walang pagkabuhay na mag-uli hanggat wala pa si Kristo. May itinakdang panahon na babangon lahat mula sa patay.
May agwat ang kamatayan at ang pagkabuhay na mag-uli, ang kaluluwa sa kaligayahan at sa kalungkutan, hanggang sa panahong itinakda ng Diyos na ang mga patay ay magbabangon at muling magsasama ang kaluluwa at katawan at tatayo sa harapan ng Diyos at hahatulan alinsunod sa kanilang gawa. Ang kaluluwa ay magbabalik sa katawan at ang katawan sa kaluluwa. At bawat biyas sa kasukasuan, katawan, maging isang buhok sa ulo ay hindi mawawala. At ang mabubuti ay magniningning sa kaharian ng Diyos. Ngunit kamatayan ang sasapit sa masasama sapagkat walang maruming bagay ang magmamana ng kaharian ng Diyos. Hinihingi ng katarungan ng Diyos na ang mga tao ay nararapat hatulan alinsunod sa kanilang mga gawa. Kung ang kanilang mga gawa ay mabuti, sila ay manunumbalik doon sa mabuti. At kung ang kanilang mga gawa ay masama, ito ay manunumbalik sa kanila sa masama. Ngunit kung sila ay nagsisi at nagnais ng kabutihan hanggang sa kanilang huling mga araw, sila rin ay gagantimpalaan sa kabutihan. At sa gayon sila ay tatayo o mahuhulog, sapagkat sila ang kanilang hukom kung gagawa ng mabuti o masama. Corianton, huwag mong ipalagay dahil sa panunumbalik na ikaw ay manunumbalik mula sa kasalanan tungo sa kaligayahan. Sinasabi ko sa iyo, ang kasamaan ay hindi kailanman kaligayahan. Kaya nga anak ko, tiyaking ikaw ay maawain sa iyong mga kapatid. Kung gagawin mo ito, ikaw ay tatanggap ng awa. Ang paghatol ng makatwiran ay manunumbalik sa iyo.
Hindi po ba kawalang katarungan na ang mga makasalanan ay manatili sa kalungkutan?
Ang plano ng awa ay hindi magaganap maliban sa pagsasagawa ng pagbabayad sala. Ang Diyos ang magbabayad sala para sa sanlibutan upang maisakatuparan ang plano ng awa at tugunin ang hinihingi ng katarungan. Nang sa gayon ang Diyos ay maging isang ganap, makatarungang Diyos at isa ring maawaing Diyos. At ang pagbabayad sala ang nagdala ng pagkabuhay na mag-uli at ang pagkabuhay na mag-uli ang magbabalik sa tao sa harapan ng Diyos. At sa gayon sila ay manunumbalik sa kanyang harapan upang hatulan alinsunod sa kanilang mga gawa, alinsunod sa batas at katarungan. Isinasagawa ng katarungan ang kanyang hinihingi at inaangkin ng awa ang lahat ng kanya. At sa gayon, walang maliligtas kundi ang tunay na nagsisisi. Ang awa ba ay makaaagaw sa katarungan? Hindi. Kahit isang kudlit.
At ngayon, hinihiling ko na ito ay huwag nang gumulo pa sa iyo. Hayaan na ang iyong mga kasalanan na lamang ang bumagabag sa iyo na magdadala sa iyo sa pagsisisi. O anak ko, hinihiling ko na huwag mo nang itatwa pa ang katarungan ng Diyos. Huwag mo nang bigyan ni kaunting katwiran ang iyong mga kasalanan sa pamamagitan ng pagtatatwa sa katarungan ng Diyos. Kundi hayaan mong ang katarungan, awa, at mahabang pagtitiis ng Diyos ang manaig sa iyong puso upang dalhin ka sa pagpapakumbaba. Ngayon, anak ko, ikaw ay tinawag ng Diyos na mangaral sa mga taong ito. At ngayon, humayo ka, ipahayag ang salita ng may katotohanan at kahinahunan nang makapagdala ka ng mga kaluluwa sa pagsisisi upang ang plano ng awa ay mag-angkin sa kanila. Naway, pagkalooban ka ng Diyos, alinsunod sa aking mga salita.